Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel, Asawa ng Mekaniko. For today's vlog guys, punta namin yung mga kahibi namin. Nandun sila sa area. Ayan si Kahibi. Hi there! Busy yung kahibi natin. Sorry sa mga hindi nasuportahan ni Kahibi sa YouTube. Dahil wala pang time si Kahibi mag YT kasi napaka-busy niya. So, may time siya, maka-support siya sa mga premiere at saka live. But for now, busy pa siya. So, pag ako naman, minsan hindi na ako maka-support kasi maraming inaasikaso. So, ayan. Papunta kami ng area guys, kung saan doon yung mga kahibi para dala ng snack. Samahan niyo kami guys! So yan guys, nandito na kami sa area kung saan nandito yung dalawang kahibi, yung pinsan ng asawa ko ni Marvin at saka yung kapatid niya. Yan, naka-blue. Yan yung mga master na namin ng mga kahibi guys. Kaya na nila mag-ayos na wala si Kahibi. Hi guys, good morning! Mapagpalang araw sa lahat. Team Puyaters, Mega Love Shoutout! Welcome back to my channel, Asawa ng Mekaniko. For today's vlog guys, nandito ako ngayon sa isang shop. Customer namin to guys. Ayan. Ayan si Kahibi. And then, kumustahin ko lang yung mga kahibi. No. Kumusta guys?
Guys, convert kami guys, oh.
Pero bilin mo nga.
Oh,
Adili lang, di ka mag-video pa ko 5 minutes.
5 minutes lang.
Eh, premiere na ko silang doon.
Premier ang trabaho ko no.
Kasi din yung gitrabaho.
Okay guys, Convert mig makina guys.
Kamo na istorya diyan.
Ah, cylinder, amo yung 10 cylinder. Tapos,
Bunggo gimong L.
ipang taon na mo
Ang eroplano gay mong barko. Oh, ana sila ka asti guys.
Makina with lansa guys. Ang taon. Kay
Lami ang bingka. Lami ang bingka ro.
Ah, ilang amo guys, kakaon-kaon ra. <laughs>
Guys.
Kaya kailang kuan, guys, so tools.
Yung mga special powerful.
Hilom kay akong bayaw. Meaning nga nagigutom na siya, guys.
Na mo ni dati nga makina.
Ah, mao din yung dating makina daw, guys. So, grabe ka. Grabe ka dako. Bisaya ra ko ay. Saksak sinagol. Ito yung dating makina. And then ito yung kinonvert nila kahibi. Ano lang gitaod, guys. Ano ni baba na akong bayaw, guys. Gigutom na to siya, guys. Ikapoy siya, guys. Ano si Kahibi Pritz.
Shout out sa inyong lahat.
Kuyaw na pud kay na siya, guys. Mo convert na pud na kuan. Barko to eroplano. Mga future chief mechanic. Mga batang may laban sa buhay. Mga batang may future. Oh, wag niyong ismolin yung mga mekaniko, guys, yung mga may asawa diyan na mekaniko. Buhay na buhay kayo sa mga ano, mekaniko. Busy kay sila, busy. Busy ang linya. Ano ilang snack, guys? Oh. Bingka. Nya na.
Pwede na, pwede na rin.
Mga minyo na din ni sila, guys. Ako mga helper di na ni mga ulitaw ha.
Hindi na rin, tagtuloy asawa ni.
Nya na.
Wala, tagtuloy asawa.
Di na ni sila available, guys. Mga minyo na ni sila. Mga nana ni mga anak.
Wala available ron. Puro na tagya ron. Tain na rin tagya ron.
Oh, si Chief Mechanic lang daw nila. Si Kahibi ang available always. Grabe lang mga himan dire, guys. Oh.
Shout out din sa akong bayaw nga kugihan. Nanay lima ka buok anak, guys. Pero isa rin asawa. Patay Diana, lima daya asawa. <laughs> Asa na ba to? So, located lang ito, guys, dito sa Libungan. Malapit lang itong motor pool dito sa bahay namin. Ito yung mga unit nila na inayos nila kahibi. Paghilom-hilom kayo na siya, guys, gigutom. Kaon sa mo ay. Snack mo. Ayun akong mga kinakusgang mga ano, guys, oh. Mga kinakusgang mga kahibi. Mga batang may laban sa buhay. <laughs> Dito yung mga trabaho nila dito, guys. Sobrang daming mga trabaho nila. Kati ng ulo ko. So, ayan lang yung update natin ngayon sa kanilang trabaho, guys. Thank you for watching. Mega love shout out Team Puyaters. Kami naman ni Kahibi ngayon ay maraming lakad kasi ano, bili ng mga materyales at saka may mga customer na pupunta.
Yan guys, dahil nagutom kami, naghinto muna kami dito sa aming favorite spot dito sa Halo-Haloan, guys. Kasi parang nag-crave kami ng ano, halo-halo sa buko, buko halo-halo. So, ayan yung mga pang-snack nila dito, may mga buko pie. Ayan na guys, kain tayo. Isa lang yung in-order namin kasi malaki kasi yan, hindi kayang ubusin.
So yan guys, after namin nag-snack, dito na kami sa aming first stop, sa aming schedule for today na pupuntahan. Dito kami sa Roptic Premier Steel. Ginawa namin dito guys is nagkambas kami kung magkano ang isa ng color roof, yung isang bubong na color roof. Ayan. Doon si Kahibi sa loob, hindi na kami pumasok. Dito na ako sa labas, nag video-video. Ito yung mga color roof nila guys. Ayan. So yung napili namin na kulay is color red. Ayan. Maganda kasi yung color red sa malayo. Napaka-attract. So ang bawat isa niyan guys is nagkakahalaga ng 100, 200 plus. So aabutin ng 100,000 ang budget ng bubong. So madahan-dahan lang pa ano pagbili.
Para maabot ang ano, budget. So dito pala yung ano nila pagawaan. Hindi na ako pumasok, guys. So ito yung makina, yun siguro yung makina nila, tsaka yung mga gagamitin paggawa ng ano, bubong. So ayan na, guys.
So that's it for today. God bless and bye-bye.